Yun mga kamisteri, so good morning, good morning, good morning. So nagising na tayo, nakapag-coffee na tayo. Ngayon mag-ano ako mga kamisteri, maglalaga tayo ng saging. Pambaon natin mga kamisteri, no? Nahinog na yung saging na nilalaga. Magbabaon ako nito mga kamisteri dahil nga sa sobrang traffic. Para kung Tom Jones na tayo, meron tayong alalay. Laga tayo. So gagamit tayo noon, no? Yun, alright. So yun mga kamisteri. Yun, alright. Tapos mamaya mag-shower na tayo. Mga ilang araw na ako nagbabaon ng nilagang saging since hilaw pa siya. So parang pang-apat na araw na ngayon mga kamisteri. So galing siya ng CamSur. So napakalayo pinanggalingan niya, galing siya ng CamSur. So meron pa dito, dati puno yan, so konti na lang. Tabi kasi piniprito din nila dito pang snack. Alright. Sa mga maagang bumabakbak dyan mga kamistery, so keep safe, ride safe, tsaka baon tayo ng tubig. Ako meron akong dadala talaga ako ng tubig dahil napakainit ngayon. Napakamahal. Yun, tsaka hindi kasi umiinom ng tubig basta-basta sa mga karinderya or kantin dahil minsan yung tubig na siniserve nila eh hindi ko kakampi. Yun, alright. Lagi nasira ang tiyan natin. So yung sisiw nung apo ko, ang alaga niya. Yung sisiw niya dito. Oh. Oh, mag-exercise ka muna sa likod. Exercise muna siya. Oh. Yan, oh. Yan. Diyan ka muna. Oh, maipit ka, maipit ka. Doon ka. Yan. Maliksi yan. So mag-isang linggo na siya. Ah, wala, hindi masara. Alright. Hindi masara eh. Nasaan ang sisiw? Ayun. Alright. Yun, mabalik tayo. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please, paki-subscribe mo na yan. Paki-like, share, at paki-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming video na upload ko sa aking channel. So, maraming maraming salamat pala sa masusugid kong mga nag-subscribe. Kahit ilang pa lang tayo ay dadami rin yan. Alright, tiyaga-tiyaga lang. Alright, gaya ng pagtsatsaga din naman ng trabaho yan mga ka-mystery.
Alright, so keep safe sa atin lahat. So napakahirap ng mga biyahe ngayon. November ano na, December na next month, pero medyo ang baba pa ng fare ng mga delivery rider, sobrang baba. So kailangan talagang may kasabay. Alright. Tsaka napakamahal pa ng gasolina. Yun ang hindi natin kakampi. Yun, alright. Yun. Sa mga kamisri dyan, yun, baon kayo ng tubig, mapakainit ng panahon ngayon. So keep rehydrate. Alright. Yun mga kamisri, so update tayo. Nakakuha na tayo ng isang delivery na papuntang Pasig sa halagang 239. Ang kagandahan, nakakuha rin tayo ng pasahero na papunta rito sa Imus. Kanina, malapit lang doon sa ating pinag-pick upan noong ating delivery, kaya nakaano tayo, kasundo jersey. So dito mag-abang-abang tayo mga kamistery ng booking, ma-delivery man o passenger, basta papunta ng Manila. Papunta ng, kasi meron tayong ito, Taguig. Papuntang Pasay, papuntang ano. Alright. Kung delivery man, kahit mga papuntang Caloocan North yan, kukunin na natin. Alright. So abang-abang tayo mga kamistery. Magandang araw.
Kaya yung vlogger eh.
Yun mga kamistery, so nandito tayo sa Tambayan na naman. So hindi tayo nakapag-video kanina kasi busy. Galing Cavite, nakakuha tayo ng hanggang Quezon City na dugtong-dugtong na tatlong pasahero.
Sticker lang.
Tapos yung isang delivery natin na nagmamadali.
With lalaglag.
Eh, siyempre asking tayo ng dagdag kasi walang kasabay yun. Pero nasabayan natin mga kamistery ng mga pasahero.
Morning.
Alright, so yung 239 ginawa ni Madam na 400.
Bilis ah. Halo na to, pre? Pare, yung order ko kahapon na kape, hindi nahalo eh.
478 sana yun pre. Kasi doble, sabi ko doble. Pag nagmamadali.
Sa ilalim, asukal eh.
Pakilala mo yung ano natin, oh.
Alright. Ha?
Ang tamis.
Ayan o.
Si
Eh, ano nga?
Ano?
Kuya. <laughs> Si Kuya.
<laughs> Si Kagure ba yan?
Yung mga asukal nila sa ilalim.
Kogore.
Kogure.
1,000 sa sira.
<laughs> Oh, tapos nandito si ano,
Ah, slam dunk. 3 point.
Import, import.
may import kami dito. Si Jollibee.
Justin Brownlee. <laughs>
<laughs> Okay, so kape muna tayo.
Jollibee, kalaban ng McDonald's.
O, mga mutmut nandun mga kamisteri. Nagpapahinga ang mga rider, pati mutmut, pahinga din. Oh. Talagang mutmut lang oh. Ilang piraso yan. So, nawala dito eh, siya ang masipag eh.
Umalis siya eh, nag-plus eh.
<laughs> Hindi, Diliman tsaka sa Palok yun, may nakuha na talaga.
Hindi talaga siya makakakuha.
USD
Oo. Talagang nagmamanila talaga lagi yun pag nandito. Yun, alright. So, coffee break muna, coffee break.
Yon mga kamisri, so update tayo. Nandito na kami sa bahay. Yon, no. Yon, alright. So, Primo? Si Primo lumabas. Ano yan, Primo? So, paakyat natin ng Cavite mga kamisri. So, isang booking lang tayo. 300. Nagbigay naman ng 20 na tip. Yun, alright. So, tapos nakakuha tayo ng booking kanina. Cancel, dalawang aircon. Auto cancel yan mga kamistri. Tapos yung pangalawa naman, nang kinuha natin ng booking, walang abono. Nung papunta na tayo, malapit na tayo sa pick up location, may abono daw na 600 pesos para sa dalawang supot na pansit canton. Yun, doon pa lang nakapagduda na. Yun, alright. So, syempre dahil matraffic, nagkonsumo tayo ng gasolina.
Halika na, Primo.
Siningil ko siya ng gas consumption natin mga kamisteri. Ayaw pa sana magbayad pero nandun na ako. So siningil ko siya. Kala niya sisingilin ko siya ng whole nung delivery. Siningil ko siya ng para hindi mamihasa sa mga rider na nagbook na walang abono tapos biglang may abono, tatawag sa iyo. Malapit ka na, napaka-traffic. Sobrang traffic talaga. So siningil natin ang kalahati ng delivery fee para magtanda. Alright. Yun mga kamistery, kahit papaano. Apat na delivery, tatlong passenger tayo, dalawang 350, isang 250 na passenger. So kahit papano, nakuha natin ang target natin kahit papano. Ano? Nasa labas. Okay, alright. So, good evening sa mga bumabakbak dyan sa sobrang traffic. Tiyaga-tiyaga lang. Makakarating din. Alright. So, peace. I'm out.